Wow! Ang nakaraan, si Carla ay niyaya ni Ruel. Sumama at mga ba- mangibagong buhay. Magsimula muli. Pero gusto ni ah, Carla mag-aral at tapusin ang kanyang mga pangarap. Mapatunayan ni, Ru- ni Ruel kung gaano niya kamahal si Carla. Ganon din naman ito nga si Carla, pero hinihingi ni Carla na siya ay uh, bigyan ng uh, pagtitiwala pa at bigyan ng pagkakataon para matupad ang kanyang uh, mga pangarap. Dahil sa sobrang pagmamahal ni Ruel, pumayag ito at nagtiwala. At sa pagpapatuloy ng ating kwento, isang umaga, dalawang umaga,
Ay,
magandang umaga sa'yo, Carla.
magandang umaga naman sa'yo, Ruel.
Meron ka bang pasok ngayon?
Wala. Wala akong pasok ngayon. Bakit?
Yayain sana kita lumabas.
Saan tayo pupunta?
Pupunta tayo ng P I C C.
Anong gagawin natin doon?
Mag-aarkila tayo ng bisikleta.
Ganun?
Gusto ko tayong dalawa lang.
Eh,
Mag-aarkila tayo ng bisikleta dalawang oras. Sa loob ng dalawang oras tayo magpaikot-ikot sa paligid-ligid ng P I C C.
tapos,
Hanggang, hanggang sa makarating tayo sa Star City. Gusto mo ba yan?
sige.
Kamusta ang iyong pag-aaral?
Ayos lang. Nag-aaral ako mabuti para sa'yo, Ruel.
Kakagising mo lang ba, Carla?
Oo nga eh.
Parang baho pa ng hininga mo.
Di ah. Nagpagmumug na ako, ano ka ba?
Nagsipilyo ka na ba?
Ano?
Nagsipilyo ka na ba?
Mm-hmm.
O gusto mo ba, Carla, tayo pumunta ng Tagaytay?
Sige.
At doon tayo mga bayo.
Ikaw ang kasama ko, Ruel. Okay lang sa akin.
Mga bayo tayo ng mga bayo.
Di bale, ikaw naman, angkas naman ako sa'yo, di ba?
Siya nga pala, Carla.
Ano?
Nung isang araw nung ay hinatid kita, meron akong nakita sa iyong wallet. Isang larawan ng isang lalaki. Matipuno, gwapo, tisoy.
Wala.
Kulot siya. Kamukhang kamukha ni Papa Jepoy.
Pinsan ko lang yun.
Sino yung lalaki na yon?
Kiko yun.
Hmm?
Ruel, si Kiko. Pinsan ko lang.
Si Kiko yon. Iba ang itsura ni Kiko. Maitim si Kiko.
Hindi, Ruel. Si Kiko lang yun.
Kinakabahan ako, Carla. Iba ang nararamdaman ko. Kutob ko ay niloloko mo na ata ako.
Hindi, Ruel. Pinsan ko nga. Si Kiko nga yun eh.
Patunayan mo sa akin na hindi mo ako niloloko.
Hindi nga. May ebidensya ka ba?
Yung larawan na yan ang aking ebidensya.
Larawan lang yun. Pero na kung nakita mo.
Isumpa mo man ang mga leon sa gubat. Sumumpa ka, Carla.
Bintang ka ng bintang. Wala ka naman napapatunayan.
Ba't nagagalit ka?
Hindi. Sabi lang naman ako ng totoo eh. Kumprontahin mo ako kung may nahuli ka. Picture lang naman yun eh.
Ang picture ay picture, Carla. Isa kang taksil!
Hindi ako taksil, Ruel. Mahal lang kita.
Nilalang mo lang ang pagmamahal mo sa akin? Kaya na lang ba, Carla? Nilalang mo na lang ba ako?
Hindi nga eh.
Kumpara dyan sa larawan sa wallet mo.
Larawan lang yun. Nagkakaganyan ka na. Wala naman akong ginagawang masama. May nahuli ka ba?
Mabuti pa ang aking aso. Tahol lang ng tahol. Pero wala siyang larawan ng ibang lalaki.
Halimbawa, Ruel, yung larawan na yun, halimbawa, manliligaw ko, ano ngayon masasabi mo?
Abay, bakit ka magpapaligaw?
Hindi nga eh. Kung halimbawa nga, tinatanong kita kung ano re- magiging reaction mo.
Ang pinagtataka ko, Carla, sa itsura mong yan, sa itsura mong yan, nakuha mo pang manlalaki, Carla.
Hindi nga ako nang lalaki. Ano ka ba, Ruel?
Sa itsura mong yan, kay pangit-pangit mo, Carla.
Larawan lang yun. Napatunayan, nagbibintang ka na.
Kay pangit-pangit mo.
Oo nga, kahit na pangit ako, mahal mo naman ako kahit na pangit ako.
Nanlalalaki ka pa.
Ano ka ba?
Ang kapal na mukha mo.
Ano maganda? Bakit hindi ka sa maganda ng ligaw? Bakit ganyan ka? Pangit na nga ako pinagsabi mo? Nagseselos ka ba?
Kaya kita minahal kasi ginamit mo ang katawan ko.
Hindi na ka.
Nilasing mo ako. Tapos sinabi mo buntis ka, yung pala hindi ka buntis.
Bakit ako hindi mo ginamit?
Ngayon nabikot ako.
Naipit na ako sa'yo. Nakapangako ako sa magulang mo sa Roma na hindi kita iiwan. At aalagaan kita hanggang makatapos ka sa iyong pag-aaral. Tapos ngayon manlalalaki ka, ang kapal ng mukha mo! How dare you!
Tawag pa ng ganyan, Ruel.
How dare you, Carla?
Nagkakaganyan ka na. Wala ka pa namang ebidensya. Bakit ganyan ka?
You are nothing but a second grade, trying hard, cupcake!
Wala ka ba tiwala sa akin? Lagi kang nagpapaghinala. Duda ka ng duda. Masyado kang makutok. Bintang ka ng bintang. Wala ka pa namang ano?
Sama loob. Walang ano!
Tunay ebidensya.
Malakas ang kutob ko.
Na ano?
Naliloloko mo ako.
Ganon? Ano ngayon? Kung halimbawa magtapat ako sa'yo, ano ang gagawin mo?
Alam ko ng style mo, Carla.
Ano?